Alam niyo bang may N B A player na balak yatang kalabanin ng coffee shop na Starbucks gamit ang kanyang sariling kape? Ganito kasi yan. Bukod sa pagiging leader sa Miami Heat at pagkakahumaling sa mga pop songs, ay may isa pa palang love na love si Jimmy Butler at ito ay ang kape. May sarili pa nga itong coffee making equipments at kahit ano pang klase ay kayang-kaya niyang gawin. Kaya nga nang mapunta ito sa bubble at madismaya sa quality ng mga kape ay nagdesisyon itong dalhin ang mabibigat niyang gamit at magtayo ng sarili niyang indoor coffee shop. Tinawag niya itong Big Face Coffee kung saan nag-o-offer siya ng twenty dollars or higit one thousand one hundred pesos per cup kahit ano pa ang sizes. Ang kanyang suki naman sa business ay ang ex-teammate niyang si Goran Dragic. Ngayon nga ay may pop-up shops na ang Big Face at bukod sa kape ay nag-o-offer din sila ng merchandise sa kanilang website. Plano nga rin talaga ni Butler na ipagpatuloy ito sa pagtatapos ng kanyang career at malay mo naman tapatan pa ang Starbucks sa pagdaan ng mga taon.